May mga sandali sa buhay na kahit gaano mo kamahal ang isang tao, may mga aninong dumarating na unti-unting kumakain sa kapayapaan ng iyong puso. Ang mga aninong ito ay tinig ng pagdududa at selos, mga damdaming kayang sirain ang tiwala, linisin ang pagmamahal at guluhin ang isipan. Hindi ito laging lantad, minsan ay tahimik, minsan ay tila wala, ngunit sa loob ng puso, parang apoy na patuloy na nagliliyab nang hindi mo namamalayan. Sa bawat pag-aalinlangan, sa bawat tanong na hindi mo mabigyang sagot, may labang nagaganap sa loob mo. Labang hindi mo nakikita, ngunit ramdam ng kaluluwa. Dito nasusubok ang pagkatao mo, dito mo makikita kung hanggang saan ang iyong kakayahang magtiwala, magmahal, at manatiling buo sa gitna ng kawalang katiyakan. Ayon kay Epictetus, ang hindi mo makontrol ay hindi mo dapat katakutan. Ang dapat mong alagaan ay ang iyong isipan at pananaw. Ang mga salita niyang ito ay paalala na hindi mo kailangang magpatalo sa mga bagay na wala sa iyong kapangyarihan. Ang mga kilos, saloobin at intensyon ng ibang tao ay hindi mo kontrolado, ngunit kaya mong piliin kung paano ka tutugon. Ang selos at pagdududa ay hindi palatandaan ng tunay na pagmamahal, kundi senyales ng kawalan ng kapanatagan sa loob. Kapag hinayaan mong lamunin ka ng mga ito, unti-unti mong nakakalimutan kung sino ka at kung ano ang halaga mo. Ngunit kapag pinili mong maging mahinahon, kapag tinanggap mong hindi mo kailangang kontrolin ang lahat, doon mo mararanasan ang tunay na kalayaan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang pitong epektibong paraan kung paano iwasan ang pagdududa at selos. Mga hakbang na hindi lang basta para sa relasyon kundi para sa sarili mo. Mga paraan para palakasin ang loob, linisin ang isipan, at ibalik ang kapayapaang unti-unting nawala sa pagkalunod sa emosyon. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngunit bago mo tuluyang mapawi ang pagdududa at selos, kailangan mong maunawaan kung saan talaga ito nagsisimula. Hindi ito basta nararamdaman lang, kundi bunga ng mga maling paniniwala na matagal mo nang kinikimkim. Ang mga paniniwalang nagsasabing kapag may mahal ka, dapat ay lagi siyang sa iyo. Na kapag wala siya sa tabi mo may kulang? Ito ang mga ilusyon na unti-unting bumubulag sa atin. Mga ilusyon na tinatali tayo sa takot at kawalan ng tiwala. Kaya kung nais mong maging malaya, kung nais mong maranasan ang kapayapaan na matagal mo nang hinahanap, kailangan mong harapin ang ugat ng mga emosyon na ito at unti-unti silang palitan ng karunungan, pag-unawa at disiplina ng isipan.
Unang paraan, alamin ang pinagmumulan ng iyong pagdududa. Ang pagdududa ay parang usok na dumarating ng tahimik, ngunit kapag hindi mo ito pinansin, unti-unti nitong tinatabingan ang iyong isipan. Madalas natin itong ituring bilang problema ng iba. Ngunit sa totoo lang, ito ay salamin ng ating panloob na takot. Hindi dahil may ginawang mali ang mahal mo, kundi dahil may mga sugat kang hindi pa gumagaling. Ang mga lumang karanasang hindi mo pa lubos na tinatanggap ay nagiging binhi ng kawalan ng tiwala sa kasalukuyan. Kapag hindi mo nauunawaan ang ugat ng iyong pagdududa, kahit gaano kalinaw ang paliwanag ng iba, mananatili kang hindi mapanatag. Ang selos at pag-aalinlangan ay hindi basta emosyon lang. Ito ay mga paalala ng mga takot na hindi mo pa hinaharap. Takot na hindi ka sapat, takot na maiiwan, takot na hindi mo kayang ipaglaban ang sarili mong halaga. Kaya bago mo labanan ang damdaming iyon, kailangan mo muna itong yakapin at tanungin kung ano talaga ang pinagmulan nito. Ayon kay Seneca, ang taong hindi papayapa sa sarili ay laging nag-aalinlangan sa iba. Kapag ang loob mo ay puno ng kaguluhan, kahit ang tahimik na kilos ng iba ay parang banta. Ngunit kapag natutunan mong magkaroon ng kapayapaan sa sarili, hindi ka na basta natitinag ng mga bagay na wala sa iyong kontrol. Doon mo mauunawaan na ang tiwala ay hindi ipinaglalaban sa labas ng sarili, kundi ipinapanday sa loob. Maging tapat ka sa iyong mga emosyon. Hindi mo kailangang itago o ikahiya ang pagdududa. Ang katotohanang nararamdaman mo ito ay patunay na ikaw ay totoo at marunong magmahal. Ngunit kung nais mong lumaya, kailangan mong makita ito ng malinaw. Kapag kaya mong pangalanan ang emosyon, nawawala ang kapangyarihan nitong kontrolin ka. Kapag kaya mong harapin ang ugat nito, nagsisimula ang tunay na kalayaan. Ang Stoic ay hindi nagtatago mula sa kanyang nararamdaman. Sa halip, pinagmamasdan niya ito ng may kababaang loob at karunungan. Alam niyang hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang paniwalaan at hindi lahat ng takot ay kailangang sundin. Kaya kung nais mong mapawi ang pagdududa at selos, magsimula ka sa pagkilala sa sarili. Sapagkat sa oras na kilala mo ang iyong pinagmumulan, mas madali mo nang mapayapa ang iyong loob at doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan. Ikalawang paraan, palayain ang sarili sa pagnanais na kontrolin ang lahat. Isa sa mga pinakaugat ng selos at pagdududa ay ang matinding pagnanais na kontrolin ang mga bagay na hindi naman natin kayang hawakan. Gusto nating malaman kung saan sila pumunta, kanino sila nakipag-usap, o kung ano ang iniisip nila. Ngunit sa bawat pagtatangkang kontrolin ang mga ito, mas lalo tayong nawawalan ng kapayapaan dahil ang katotohanan, walang kapangyarihan ang sinuman sa kung paano kikilos o iisipin ng iba.
Ang tanging bagay na tunay mong kayang panghawakan ay ang sarili mong pag-iisip, pananaw at reaksyon. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kapangyarihan ng tao ay nasusukat hindi sa kakayahan niyang baguhin ang mundo, kundi sa kakayahan niyang panatilihin ang kapanatagan sa gitna ng kaguluhan. Kapag hinayaan mong kainin ka ng pagnanais na kontrolin ang bawat sitwasyon, pinahihirapan mo lamang ang sarili mo. Ang isang taong marunong tanggapin ang mga bagay na hindi niya makontrol ay mas malaya kaysa sa isang taong gustong hawakan ang lahat ngunit laging takot na may mawala. Ang selos ay nagmumula sa takot na mawala ng bagay na pinahahalagahan mo. Ngunit ang isang Stoic ay nauunawaan na ang lahat sa mundong ito ay pansamantala. Ang tao, relasyon at mga pagkakataon ay maaaring magbago anumang oras. Ang karunungan ay hindi nakasalalay sa paghawak sa mga ito, kundi sa pagtanggap na ang pagbabago ay bahagi ng likas na daloy ng buhay. Kapag tinanggap mo yon, mawawala ang iyong pag-aalab sa mga bagay na hindi mo kontrolado. At sa halip, mapapalitan ito ng isang tahimik na uri ng kalayaan. Ang tunay na tiwala ay hindi nangangahulugang bulag na paniniwala. Ito ay paniniwalang kahit anong mangyari, mananatili kang buo. Kapag kaya mong tanggapin na hindi mo kailangang kontrolin ang lahat upang maging panatag, saka mo lang mararanasan ang kapayapaang hindi kayang sirain ng alinlangan. Ang kapayapaang ito ay hindi nakasalalay sa kilos ng iba, kundi sa iyong kakayahang magtiwala sa sarili mong katatagan. Kaya kung nais mong mawala ang pagdududa at selos, bitawan mo ang pangangailangang laging may kasiguraduhan. Ang seguridad ay hindi nakukuha sa paghawak, kundi sa pagbitaw. Kapag natutunan mong magtiwala sa daloy ng buhay at sa sarili mong kakayahang tumayo kahit anong mangyari, doon mo matatagpuan ang katahimikang matagal mong hinahanap. Sa Stoic na pananaw, ang hindi mo kontrolado ay hindi kailangang katakutan sapagkat ang tunay na kapangyarihan ay nasa loob mo, hindi sa labas. Ikatlong paraan, linangin ang kapayapaan sa loob, hindi sa labas. Maraming tao ang naghahanap ng kapanatagan sa labas ng kanilang sarili. Umaasa sila na sa sandaling maging maayos ang relasyon, sa sandaling may katiyakan sa kanilang mahal, saka lang sila magiging payapa. Ngunit sa totoo lang, ang ganitong uri ng kapayapaan ay marupok dahil ito ay nakatali sa mga bagay na pabago-bago. Kapag may nagbago sa paligid mo, mawawala rin ang katahimikang iyon. Kaya ang unang hakbang tungo sa matatag na tiwala ay ang pagkakaroon ng panloob na kapayapaan, isang uri ng katahimikan na hindi naaapektuhan ng mga pangyayari sa labas. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay nagiging balisa kapag hinahayaan nitong diktahan ng panlabas na mundo ang sarili nitong kapayapaan. Kung papayag kang ang mga kilos ng iba ang magtakda ng iyong emosyon, Ibinibigay mo sa kanila ang kapangyarihang hawakan ang iyong isipan. Ngunit kung matutunan mong maging payapa sa sarili mo, kahit sa gitna ng pagdududa at ingay ng mundo, mananatiling buo ang iyong loob. Ito ang sining ng katahimikan na itinuro ng mga Stoic, ang pananatiling kalmado kahit ang paligid ay magulo. Kapag marunong kang makinig sa iyong sarili, mararamdaman mong karamihan sa mga bagay na kinatatakutan mo ay mga imahen lamang na binuo ng isip. Ang mga alon ng emosyon ay natural, ngunit hindi mo kailangang palaging lumangoy sa gitna nito. Maaari mong piliing umupo sa dalampasigan at obserbahan ang pag-agos hanggang sa ito ay tuluyang humupa. Sa ganitong paraan natututo kang huwag patakbuhin ng emosyon ang iyong mga desisyon. Ang kapayapaan sa loob ay bunga ng disiplina ng pag-iisip. Kapag alam mong hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga, hindi mo na kailangang ipaglaban ang iyong tiwala. Ang taong marunong magmahal ng tahimik at may kapanatagan ay hindi nagmamadaling manghusga. Hindi basta-basta nag-aalinlangan at hindi natitinag sa mga panandaliang takot. Dahil alam niya, ang tiwala ay hindi hinihingi, ito ay isinasabuhay. Kaya kung nais mong mawala ang pagdududa at selos, pagtuunan mo ng pansin ang pagbuo ng kapayapaan sa loob mo. Gumising tuwing umaga na may panatag na puso, sapagkat kahit ano pa ang mangyari sa labas, dala mo pa rin ang iyong sariling tahimik na mundo. Sa ganitong estado ng isipan, hindi ka na basta natitinag ng alinlangan, sapagkat natagpuan mo na ang kapayapaang matagal mong hinahanap, ang kapayapaang hindi kailanman mababawi ng sinuman. Ikaapat na paraan, ituon ang atensyon sa mga bagay na may halaga. Kapag abala ang isipan sa mga bagay na walang saysay, mas madali itong lamunin ng pagdududa. Sa halip na palaguin ang sarili, inuubos mo ang oras sa pag-iisip ng mga bagay na wala ka namang kasiguraduhan. Dito nagsisimula ang pagkabalisa at pagod sa loob. Ang taong patuloy na nag-aalala ay unti-unting nawawalan ng kakayahang pahalagahan ang mga bagay na totoo at mahalaga. Kaya kung nais mong makalaya sa selos, ituon mo ang iyong atensyon sa mga bagay na may saysay, ang pag-unlad mo bilang tao, ang mga pangarap mong matagal mo nang nais tuparin, at ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kapayapaan. Sinabi ni Epictetus na kung saan mo inilalagay ang iyong atensyon, doon mo inilalagay ang iyong kaluluwa. Kapag nakatuon ka sa kakulangan, lalong lalaki ang kawalan. Ngunit kapag nakatuon ka sa pag-unlad, unti-unting napapalitan ng pag-asa ang alinlangan. Ang isipan ay parang hardin. Kung hindi mo ito tatamnan ng mabubuting binhi, tutubuan ito ng mga damong nakakasira ng iyong kapayapaan. Kaya ang solusyon ay hindi laging paglaban sa selos, kundi pagtuon sa mga bagay na nagpapalago sa iyong espiritu.
Sa tuwing nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan, tanungin mo ang sarili mo kung may saysay ba itong pagtuunan ng enerhiya. Makakatulong ba ito sa iyong pag-unlad o unti-unti ka lang nitong pinapagod? Ang taong marunong pumili ng kanyang focus ay hindi basta-basta nauubusan ng lakas. Dahil alam niyang ang bawat sandaling ginugol sa pag-aalala ay oras na ninanakaw sa kanyang katahimikan. Ang Stoic ay hindi nag-aaksaya ng emosyon sa mga bagay na wala sa kanyang kontrol. Bagkus ginagamit niya ito upang patatagin ang sarili. Ang kapayapaan ay hindi basta dumarating. Ito ay bunga ng pagdidisiplina sa atensyon. Kapag natutunan mong ilagay ang isip sa mga bagay na may halaga, unti-unting mawawala ang iyong pangamba. Sa halip na magtanong kung kanino naroon ang iyong mahal, matututunan mong ituon ang isip sa kung sino ka habang wala siya. At doon mo mararanasan ang isang uri ng tiwala na hindi na kailangang patunayan, dahil ito ay nanggagaling sa loob. Ang pagtuon sa mga bagay na may halaga ay tanda ng isang taong marunong mabuhay ng may layunin. Hindi siya alipin ng kanyang damdamin dahil alam niyang ang tunay na kalayaan ay nasa kakayahan niyang pumili kung saan ilalagay ang kanyang isip at puso. Kaya kung nais mong mawala ang pagdududa at selos, ituon mo ang iyong sarili sa paglago, hindi sa takot. Sapagkat ang taong lumalago ay laging panatag dahil alam niyang kahit anong mangyari, hindi kailanman mawawala ang halaga niya. Ikalimang paraan, palakasin ang pagpapahalaga sa sarili. Ang isang pusong madaling lamunin ng pagdududa ay kadalasang isang pusong nakakalimot sa sariling halaga. Kapag nakasalalay ang iyong tiwala at kapanatagan sa pagtanggap ng iba, madali kang mabasag kapag hindi mo ito natanggap. Ngunit ang isang taong may matibay na pagpapahalaga sa sarili ay hindi basta natitinag. Alam niyang ang kanyang halaga ay hindi kailanman nakabase sa pansamantalang atensyon o opinyon ng ibang tao, kundi sa pananatili niyang totoo sa kanyang pagkatao. Ayon kay Marcus Aurelius, ang kaluluwa ay nagiging payapa kapag tinatanggap nito kung sino siya. Ang pagtanggap sa sarili ay hindi kahinaan kundi lakas. Kapag marunong kang pahalagahan ang iyong kakayahan, hindi mo na kailangang ipilit sa iba na makita ang iyong halaga. Ang taong marunong magtiwala sa sarili ay hindi kailanman mawawalan ng lakas kahit mawalan siya ng sandigan dahil ang kanyang lakas ay nagmumula sa loob. Kapag marunong kang magpahalaga sa sarili, hindi ka basta nadadala ng emosyon. Alam mong hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa pamamagitan ng pagdududa o pagseselos. Sa halip, marunong kang umupo sa katahimikan at hayaang dumaan ang emosyon nang hindi ka nito nadadala. Sa ganitong estado, hindi mo kailangang manghingi ng katiyakan dahil ikaw mismo ang nagbibigay nito sa sarili mo.
Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi tungkol sa pagmamataas, ito ay tungkol sa pagkakaroon ng disiplina na alagaan ang iyong isipan at damdamin. Kapag marunong kang magbigay ng oras sa iyong kapayapaan, sa iyong paglago, at sa iyong kabutihan, nagiging mas matatag ka sa harap ng anumang emosyon. Ang mga bagay na dati mong kinatatakutan ay unti-unting nawawala sapagkat alam mong anuman ang mangyari, sapat ka. Kaya kung nais mong mawala ang pagdududa at selos, simulan mong palakasin ang iyong pagpapahalaga sa sarili. Igalang mo ang iyong damdamin, pakinggan mo ang iyong mga pangangailangan, at huwag mong kalimutang alagaan ang iyong kapayapaan. Ang taong marunong magmahal sa sarili ay hindi kailanman nawawala sa balanse, sapagkat sa oras na maging buo ka sa loob, wala nang puwang ang pag-aalinlangan sa iyong puso. Ikaanim na paraan, sanayin ang isipan sa obserbasyon at pagpapakumbaba. Maraming pagkakataon na ang pagdududa at selos ay lumalaki dahil hindi natin tinitingnan ng malinaw ang katotohanan. Minsan, hinahayaan natin ang ating isipan na punuin ng haka-haka at maling interpretasyon. Ang unang hakbang upang mapanatili ang katahimikan ay ang maging mapanuri sa sarili at sa sitwasyon. Ang Stoic ay hindi basta naniniwala sa damdamin, kundi tinatanong at sinusuri ito bago payagan itong makaapekto sa kanyang pagkatao. Ayon kay Epictetus, ang pag-uugali ng ibang tao ay hindi dapat maging sanhi ng ating pagkalito. Ang ating mga reaksyon ay sariling pagpili, at ang tunay na kalayaan ay nasa kakayahang magdesisyon kung paano tayo tutugon. Kapag natutunan mong obserbahan ang damdamin ng selos, sa halip na aksyonan ito agad, nagkakaroon ka ng distansya mula sa emosyon. Ang distansyang ito ay nagbibigay ng kalinawan at kapangyarihan sa iyong desisyon. Sa tuwing nararamdaman mo ang pagdududa, huminto at tanungin ang sarili mo. Ano ang totoo at ano ang haka-haka lang? Ang pag-obserba ng sarili ay nagtuturo ng pagpapakumbaba. Naiintindihan mong hindi mo kayang kontrolin ang lahat at ang iyong kapayapaan ay nakasalalay sa iyong kakayahang tumingin ng malinaw sa katotohanan. Ang pag-uusisa at pag-oobserba ay hindi kahinaan kundi isang sining na humuhubog sa iyo upang maging matatag sa gitna ng emosyon. Ang pagpapakumbaba ay nagbibigay sa iyo ng kalinawan. Kapag tinanggap mo na may mga bagay na hindi mo kontrolado at may mga damdaming dumarating na hindi mo hinihingi, natututo kang huminga ng malalim bago kumilos. Ang taong mapagpakumbaba at may malinaw na obserbasyon ay hindi basta nabibigo sa pagdududa sapagkat alam niyang ang kanyang katahimikan ay higit na mahalaga kaysa sa pansamantalang emosyon.
Kaya kung nais mong mawala ang pagdududa at selos, sanayin mo ang isipan na maging mapanuri at magpakumbaba. Huwag basta hayaan ang emosyon na mamuno sa iyo. Obserbahan mo ang iyong damdamin, kilalanin ang totoo mula sa haka-haka, at ipagpatuloy ang paglakad sa landas ng kapayapaan. Ang Stoic ay nananatiling kalmado dahil sa kakayahang magpasiya sa loob ng sarili, at doon matatagpuan ang tunay na kapanatagan. Ikapitong paraan, yakapin ang pagbabago at panatilihin ang katahimikan ng loob. Ang buhay ay patuloy na nagbabago at walang anumang sitwasyon o tao ang mananatili ng pareho magpakailanman. Maraming pagkakataon na ang selos at pagdududa ay lumalakas dahil hindi natin tinatanggap ang likas na pagbabago ng buhay. Ang unang hakbang upang mapalaya ang sarili ay ang pagtanggap na ang pagbabago ay hindi kaaway, kundi kasama sa paglalakbay. Kapag natutunan mong tanggapin ang pagbabago, nawawala ang pangangailangang kumapit sa ilusyon ng katiyakan. Ayon kay Seneca, ang taong marunong tanggapin ang pagbabago ay laging panatag. Ang kanyang katahimikan ay hindi nakasalalay sa kung ano ang nangyayari sa labas, kundi sa kung paano niya pinipili na harapin ang bawat sandali. Kapag natutunan mong hindi labanan ang agos ng buhay, nagiging malaya ka mula sa takot at pangamba. Ang pagdududa at selos ay unti-unting humuhupa sapagkat alam mong wala itong kapangyarihan sa katahimikan ng puso mo. Ang pagtanggap sa pagbabago ay nangangailangan ng tiwala sa sarili at sa proseso ng buhay. Hindi mo kontrolado ang kilos ng iba at hindi mo rin kontrolado ang hinaharap, ngunit may kapangyarihan ka sa pagpili ng iyong reaksyon, sa pagpili na manatili sa katahimikan sa gitna ng kaguluhan. Ang katahimikang ito ay pinagmumula ng tunay na kalayaan. Kapag kaya mong yakapin ang hindi inaasahan, natututo kang manatiling buo kahit ano pa ang mangyari sa paligid mo. Kapag may pagkakataong bumangon ang pagdududa, alalahanin na bahagi ito ng pagbabago at paglago. Ang Stoic ay hindi tumatakbo mula sa damdamin, ngunit ginagamit ang mga ito bilang gabay upang mas mapalalim ang pang-unawa sa sarili. Ang bawat pagdududa ay pagkakataon upang mapalakas ang loob, at ang bawat selos ay paalala na ang tiwala sa sarili at sa proseso ng buhay ay mahalaga. Sa oras na matutunan mong yakapin ang pagbabago, wala nang puwang ang alinlangan sa iyong puso. Kaya kung nais mong tuluyang mawala ang pagdududa at selos, yakapin ang pagbabago at panatilihin ang katahimikan ng loob. Ipakita sa sarili mo na kaya mong tumayo ng matatag sa harap ng kahit anong emosyon. At ang katahimikan na matagal mong hinahangad ay magiging kasama mo sa bawat hakbang. Sa Stoic na pananaw, ang tunay na kalayaan ay hindi nakasalalay sa panlabas, kundi sa puso at isipan mo, at doon mo matatagpuan ang kapayapaan na hindi kailanman mawawala.
Ang pagdududa at selos ay bahagi ng ating karanasan bilang tao, ngunit hindi ito dapat maging gabay sa ating mga kilos. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakasalalay sa ibang tao o pangyayari, kundi sa kakayahan mong panatilihin ang katahimikan ng loob. Kapag natutunan mong tanggapin ang sarili, yakapin ang pagbabago, at ituon ang atensyon sa mga bagay na may halaga, unti-unti mong mawawala ang mga aninong dati sumasakop sa iyong isipan. Ang Stoic ay hindi nagtatago mula sa emosyon, kundi pinagmamasdan ito, tinatanggap, at hinahayaan itong maging gabay patungo sa mas malalim na karunungan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan mo na ang tunay na lakas ay nasa loob mo. Ang panloob na kapanatagan ay hindi basta dumarating. Ito ay hinuhubog sa pamamagitan ng disiplina, pagmumuni-muni, at pagtanggap sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Ang bawat pagkakataong natutunan mong hindi pabayaan ang pagdududa at selos ay hakbang patungo sa isang mas malayang pagkatao, isang pusong panatag at isang isipan na malaya mula sa takot at pangamba. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sama-sama nating tuklasin ang mga paraan upang maging mas malaya, mas matatag at mas mapayapa sa bawat aspeto ng ating buhay. Sa pamamagitan ng karunungan ng Stoic, matututo tayong harapin ang bawat emosyon at gawing gabay ang bawat karanasan patungo sa isang mas makabuluhang buhay. Maraming salamat po, mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.